Huminto ka dyan. <laughs> Uy! Grabe! Bengge!
Oh no!
Anyari? Grabe naman yun, oh! Bangga sa poste, S U V! Ngayon-ngayon lang yan dito sa may Gilmore. Papuntang Gilmore. Grabe! Baka nakatulog si Kuya kaya sumalpok dun sa may poste. Sa kanto mismo sa intersection. <laughs> Kaya ride safe, ride safe palagi sa atin mga pops. Buti na lang di ako marunong na sumuko. Buti na lang sanay na ako ng madapa. Buti na lang hindi nakinig sa mga tutol. Naniwalang magbubunga ang mga katha. Buti na lang inalam ang nararapat. Buti na lang inakyat ang bakod. Ngayong hindi ako marunong na sumuko. Bumagsak man ng mga talukap ng mga mata. <laughs> Sumuko, buti na lang sanay na ako na madapa. Buti na lang hindi nakinig sa mga tutol. Let's go! <clears throat> Tandang-tanda ko pa nung pinili ko ang daraanan ko upang makapunta. Punta saan ako sa panaginip ko. Hanggang dyan ka na lang yan ang sabi nila. Tatapakan ng mga trabaho mo para di mo di makita ng iba. Ulitin lahat ng mga sinabi ko. Pag napatunayan mo na mali sila, hahatakin sa ilalim. Sinungaling ang hangarin. Oh, gagalit si kuya. Galit, galit. Oh, oh, galit, galit, oh. Oh. Nagagalit, may nagagalit dun. Banggaan siguro. Issue tayo, issue tayo. Ano, issue tayo. Ano kayo, yari kayo dyan.
Hindi ko alam kung ano yung pinag-uusapan nila. Kung ano yung nirereklamo ng isa, ganon. Basta sabi okay na tayo. Ganon, ganyan. Yan, ah, yung direction siguro.